Babaeng late na sa kanyang kasal, mas lalo pang na-late matapos pahintuin ng pulis dahil sa overspeeding. Madalas ay ang bride ang pinakahuling hinihintay na dumating sa kasal at ang kanyang entrance ang isa sa pinakaabangan ng mga bisita. Pero ang bride na ito sa Florida, paniguradong grand entrance talaga ang ginawa dahil na late na nga ito sa mismo niyang kasal, pinahinto pa ng pulis dahil sa humaharurot nitong sasakyan papunta siyempre sa venue. Kung nakahabol sa kasal ang bride na ito, alamin. Sa isang video na in-upload ng Port Saint Lucie Police Department, makikita ang isang sasakyan na pinahinto sa gilid ng Crosstown Expressway sa Florida dahil sa bilis ng takbo nito na umabot ng one hundred five miles per hour. Kasunod nito ay ang paglapit ng pulis sa sasakyan kung saan makikita ang mga pasahero nito na isang babae at isang lalaki na kapwa bihis na bihis para sa isang okasyon. Pagkalapit ay tinanong ng pulis ang mga pasahero ng "Whose wedding is it?" Na siya namang sinagot ng bride na nakaupo sa passenger seat. Panandalian pang nagtanong ang otoridad sa babae at doon na pag-alaman na late na pala ito sa sarili nitong kasal. two thirty p m nagsimula ang kasal ng babae pero makikita sa body cam footage ng pulis na two forty-two na ng hapon nang pahintuin ang mga ito sa gilid ng expressway. Sa huli, hinayaan din ng understanding na pulis na makaalis at makahabol sa kasal ang bride pero nagbilin ito sa nagmamaneho ng sasakyan na isa pala sa mga guests na magkaroon ito ng mandatory court appearance at binigyan ng petsa kung kailan ito pupunta sa korte. Samantala, ayon sa The Denson Firm sa Florida, ang pagmamaneho ng higit fifty miles per hour o paglagpas sa speed limit ng mga highways sa nasabing lugar ay maaaring magresulta sa felony. Kung ikaw ang bride, papayag ka rin ba na magkaaberya at malate ka sa kasal na matagal mong pinaghandaan?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.